Pak, ligo na mo.
We're almost.
Ngawanan dahil nila.
Uy, kadako sa bato. Sige. Ano bitaw, magsakay ka pero kapuyon.
Ilang,
<laughs> Kutasan ka dapil.
ilang taon na ba ako pabalik-balik dito?
Upgrade naman ron. Sa una, mag magbike ra man ka padung dire.
First time kong pumunta dito, sumakay ng jeep. Pangalawang time, ay di. Motorbike na ta.
Nadi kalsada di. Pagi ra ka.
Masusubukan ang galing mo sa pagdadrive. Yung clutch mixing talaga yung pinaka
Pagi ra ka.
hmm, pinaka ano dito, pinaka oh, wow, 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 wow.
Sure? Na, sangit na.
Bad. Ang gingon sa likod do. Pak, ligo na mo.
English eh.
Nakaingog, oo.
Hilom na kay spili.
<laughs> Di niya kayang mag uh, high gear.
Ay, Ginoo ko na unsa to.
<laughs> Dili, naka four high man gud to.
Ngano man to, Dad? Dayon?
High gear to siya.
Ah, so nagdili siya ka daog.
Dili siya kadaog. Naka four wheel, naka four wheel siya pero high gear.
Orlo.
Ngunani, naka four low, di po ka kapakusog. Mao ra gini ang dagan. Kato siyang four high, ang purpose ato niya para ras danlog. Kani siyang four low, mao gini siya ang pang ano, pang pang bukid, pangsaka.
Mm. Pang expert na driver oh. Ah, musta mo dira?
Luspad na.
Tamara, how are you?
<laughs>
How are you?
Namula.
<laughs> Ikaw? Ikaw?
Are you okay, babe?
Are you okay?
Og si Mama Miding, og si Mama Miding pa to basta kay naabre ni ginang portahan saglak.
You're not afraid?
<laughs>